Sarap ng tubig pare.
Tapang ginto. Ba't lagi kasi nakasinelas?
Iba mo dumating yung tita Iba na mukha ay sumipag.
Kasi, hindi, mapipicturan.
Hmm.
Picturan din.
Kaya, kaya medyo
Ayan yung balong, oh. Ayan, sa may panimel.
Ito ako, boss.
Yung balong, malakas, tol.
Boss.
Tapos, ito pa sa kabila. Ayan.
Wag, mukhang
Hanggang dyan yung babako din natin.
nandito po nakatanim yung kwan, si Yamashita.
Yung simento. Hmm.
gumagano.
Ayan, oh.
Ayun, yung mga kwan ng kwan.
Ito pala yung sa atin.
Pare ko ano pare yung
Mula dyan. Ay, saan ba yung ito? Ito lang.
Yan, ayun yung alambre ah. Ayun ako dyan.
Saan?
Ayun o, ayun o. Sabi poste na to.
Na, ayun pala. Ayun yung alambre. Sa dulo. Ayun. Nakakabit. Hanggang doon sa taas yun.
Wala wala na pang mas.
Pero yung gawin na yun doon sa may kayamang na yun, atin pa yun. Doon. Ah, sa inyo sapa. Malinaw na malinaw na. Oh.
Iya, na.
Yun ang pinakamalakas daw, sabi nila. Ito daw ang pinakamalakas na balong.
Pinaginto.
Iikutan mo kasi.
Kagaya doon sa kabila.
Linisan mo pare.
Ayan.
Ayun o.
Yan. Mamaya i-video ko ulit ha. Papost ko muna.
Ayan pala.
Ayan oh. Meron dito nakukuha mga tae ng ginto daw, kung sabihin nila. Ewan ko sa mga loko na to, may tae pa pala ginto. <laughs> Ano ba tae ng ginto? <laughs> Ayan.
Doon.
Hanggang saan ba yung kukunin natin dito? Ayan. Ayun, tinuturo ni Junel. Hanggang doon. Ayan.
Shoutout lang po sa misis ko.
<laughs> Ayan o.
Ganito po ang umpisa ng kwan.
Ganito ang trabaho namin sa Saudi.
Saudi line.
Ayan o, hinukay na ni Mel yung pinaka pusod ng
Balagbag to.
ng balong. Lalapit natin ha. Hmm.
Ano ba?
Ayan na yung pusod ng balong.
Ano? Ang lakas.
Napakalakas. Hmm. Pwede supplyan ng buong alorma nito, tol.
Meron na.
Kaya lang, malaking gastusan to. <laughs> Tama na tayo sa dalawang daan. Ayan. Ayan, o. Para makita yung, yung lakas ng agos na nanggagaling sa taas. Ayan.
Kanina, unang unang bagbag na yung pagod.
Hmm. Oh, nagpatanim yan. Ito, meron na tayong tanim na saging dito. Pupuntahan natin yun yung balong.
Grabe na yan ay, yung puso na.
Hindi ko alam eh kung saan sila tinanim yung mga saging.
Oo. Nagulong-gulong oh. Doon nung tinapon ni Kuya Ash nung napatay. Andyan pa sa punso. Tapos yung nan- tumama ko. Pauwi na kami, tinapon niya.
Yung pa saging.
Ayun ay, puso na yan. Tinapon niya na din tayo doon.
Lumindol sa Batangas. Lumindol sa Batangas.
Lumindol.
Yan, saging.
Oo, dun. Ayun pa po.
Ayan na, dyan po nahuli aso.
Ayun o, dami.
Ayan.
Ayun po sa kasi.
Tara.
Kaya papunta tayo ngayon sa balong, yung pinagawa nating patubig.
Ayun po balong.
Ayun pa saging yan.
Ayan na, kuya. Sir Ardo.
Ayun pa saging. Yung mga tanim tayong saging dito sa mabuhay. Ito yung sa kabilang side ng farm natin. Medyo maraming puno pa dito, masukal. Hanggang dun yan sa taas. Ayun, kita naman yung bakod.
May nagsalita.
Ayun yung bakod.
No.
Ha?
Ay, sabi.
May nagsalita. Yeah.
Ako nagsalita.
Sabi po doon. Yeah. Sabi.
Wala.
Si Sir Ardo.
Oo, yun kasi nagbablog ako. May, may daan dyan o wala?
Meron po, ayan po. Ayan na po yung balong.
Hindi. Ay, may sumunod niya. Ivan! Dito kami sa balong. Matarik pala dito.
Ayun yung balong.
Matarik. Grabe bata. Dire-diretso lang.
Ayun si balong.
Painom, painom kami. Iinom ako.
Marami tubig.
Opo. Iinom ako.
Puno ba?
Ay, ingay. Lakas ng dati.
Ayun, bata.
Yan. Ito yung <laughs> pumasok yung mga bata. Ito yung pinagawa nating ano,
Magibaan.
tubig.
Magibaan na rin. Opo siya.
Parang di napupuno.
Hindi pa ako. Oh, andyan si Kuya Ad.
I
May harang na ba yan?
Hindi nga pala si Kuya.
iinom kami, Sir Aldous.
Pwede uminom dyan?
Opo, balong po yan.
Opo. Bar, balong puti.
Asan?
Ah.
Tingnan ko nga. Uminom ka, tignan, pakita mo nga sa akin. Ano, matamis? Masarap ba yung tubig?
Malakas tubig yan, tol.
Hindi napupuno nga eh. Ayun na, ang linaw pala ng tubig eh.
Hmm, pwede na inumin yan.
Yung ininuman nga nila. Pwede tumutong sa, ay walang bakal yung taas yan, no? Kawayan lang.
Hindi, bakal yan, tol.
Hmm, ito may kawayan.
Pinaglagyan kang bakal yan.
Oo, kasi bumili tayong bakal eh, di ba?
Hmm. Makakapal ang bakal yan.
Oo.
Malaki bakal yan.
Hmm, yan yung tangke namin ng tubig para,
Hmm. Hindi, pinatanggal ko dito yan.
ayan. Para sa tag-araw, meron kaming pandilig, kukuha ng tubig. Kasi mahirap ang tubig dito pag tag-araw eh.
Sarapan na.
Hindi ko muna pinabakaan, tol, kasi
Kaya nag-ready na tayo.
Tanungin mo kung gusto ni Sir Aldous.
mapupuno ng kuwan ng magdudumi, yung may stock ng tubig.
Sir Aldous, gusto niyo?
Ah, okay, okay. Sa, kaya wala pa, hindi pa napupuno, no?
Kaya pinano ko. Oo, hindi pa.
Pero pag binarahan yan, sa tag-araw yun.
Pag binara niya, saglit lang, puno na yan.
Hmm. Yun.
Eh, naiinuman.
Bali dito natin ilalagay yung hose natin.
Kaya pala tanggal pala yung bara, kaya Oh, yan. Doon na siya aapaw.
Dito natin lalagay yung hose natin. Tatanggalin natin ito kasi maiksi lang yan. Pag ganun lang ang nakabaon yan, tatanggalin na yan.
Oo. Mm.
Ito yung drain niya.
Okay.
Tapos yun yung, ay ito yung drain niya, ito yung overflow niya.
Mm. Kala ko dyan maglalagay ng hose dito pala.
Diyan.
Paano ma makukuha yung tubig yan?
Naagat ni Reggie yun.
Hindi, ibabaon sa ano, pag bumili tayo ng ng
Mamakina?
Masarap kaya pet ng tubig.
gamit, kumpleto na yon.
Sarap.
Oo.
Inom ka.
Yung ano, may screen na yon,
Mal- Malinaw yan eh.
Inom ka.
may
Sige, okay, oh.
Ayun o.
may strainer na siya.
Oo nga.
Oo.
Ayan o, masarap din yung tubig na yan.
Tapos gagawin natin sa ilalim.
Oo.
Nako, di masarap yan.
Ah, sa, sa ilalim pang gagalingin. Tapos dito yung makina natin.
Mm. Mm.
Lalagyan natin ng bahay yun.
Ganito din yung tulo doon eh. No?
Hmm.
Oo nga, bahay.
Nakapunta ka na ba doon? Takip po.
Bahay.
Sakalak para di manakaw.
Di Nakapunta ka na ba tulo doon?
Oo.
Hmm.
Oo, sige, sige.
Ganito rin yan eh.
Ayos, ito.
Sapa doon.
Yung part pa ng ano natin. Kita nyo, yung... Yan, may mga marami tayong kawayan, nakita nyo. Kuha kayong dahon ng kawayan, papakain sa manok.
Hindi tol, pwede yung ano.
Bayag.
Pwede tumutong din eh.
Ay, pwede na pala.
Matibay yan.
Ayan, pwede palang tumuntong eh. Ayan, yung tangke namin. Laki yan, oh. Laki yung tangke namin. Ayan. Ayan yung kukuha namin ng tubig sa Tagaraw. Para may, ano tayo.
Sige, doon na, doon na.
Kasi ito, batis to eh. Matutuyo yan eh.
Ay, may biyak ko.
Magiging konti na lang tubig niya.
May biyak. Ay, yung nung kwan pa yan, nung bago.
Mm.
Nung bumaba siguro.
May meron with tonight. No one, no one, no one.
Yan, ayos. Yan, sa atin pa ba yung mga kawayan na yan? O hindi na?
Hindi na. Ang kwan na lang natin.
May daan pa tayo dyan? Wala.
Meron po.
Meron po, kaya lang po malayo.
Diyan po dumadaan ng kalabaw eh.
Malayo.
Iikot po tayo pag ganun din.
Ito, oh.
Ay, sa harapan na yung daan.
Ito yung babuhay natin, tol.
Ayan, oh.
Pag ganun doon. Ayun, makita mo yung umuuga doon.
Ah.
Hanggang doon. Pag ganun yun.
Ah, okay. Eh, pe pero ito sakto pa sa atin to.
Oo.
Asan yung boundary natin dito?
Ayun pa natin, no. Yung poste ng kawayan na yun, no. Ng bakod. Bali, ito.
Ah, ayun. Sasakop natin to, no?
Ah!
Oo, sa atin yan.
Ah, ayun pala eh. Yan yung boundary natin. Medyo magulo kasi hindi na kano yun.
Ito yung takip niya.
Ayun yung takip ng ano.
Oo.
Ito, no. Pagkakailangan na dyan.
Bumaba ka din,
Ayun, balong na nga siya ng balong. Ayun, oh. Tingnan niyo guys.
Pagka kinabit natin yung makina,
Ayan, oh. Ayan, ayan. Tulo lang ng tulo yan. Hindi na uubusan yan. So yan, pagka tinakpan, mapupuno yung, mapupuno ng tubig yung ano. Ah, medyo malaki ano.
Puta na.
Yun na yung magiging patubig namin dito sa farm.
ito tol dito, i-video mo yung tubig nito.
Balik ka na, tuloy ka na ba?
Kung paano yung labas ng kwan.
Talaga nakatuloy ka na.
Ah.
Video mo.
Ito yung labas ng tubig natin sa drain.
Hindi.
Pagka naka-drain siya, ayan. Ganyan siya kalakas. Ay, nawala.
Hindi, sige, okay lang yan. Ganun yung mapindot yung screen.
Ito.
Hindi, hindi. Sa screen lang.
Ako man.
Isa pa. Ayaw, double, double.
Ayun. Ayun yung panong nung drain natin. Ayan, ang lakas ng tulo. Pagka binarahan yan, kalahating araw lang yan, puno yan. Dito na siya lalabas. Pag nag-overflow, ito na overflow natin. Hindi siya pwedeng tumaas ng kan eh. Ganyan.
Tama. Ano may
Hindi pumasok.
<clears throat> Ayan. Ayun, hanggang doon pa sa atin. Siguro mga one hundred meters mula dito. May one hundred meters pa. Doon na yung boundary doon sa atin.
Ayan.
Ayan.
Down po?
Ayan yung kwan.
Ito po down to.
Oo, mga daan, papakain sa manok.
Ito atin pa yan.
Ito lang po.
Ah, tala.
Bigyan mo na.
Bakit pa dito?
Ay, papakainin ko.
Kunin mo kayo ano ko. Ayan. Ayan. Ayan, kuha na rin tayo na ano. Nandito na tayo. Dahil kumuha na tayo ng dahon ng
Dahon.
Doon sa baba, marami.
ano. Dahon ng kawayan.
Kabila sapa.
Para papakain natin sa manok mamaya.
Hmm.
Sasabit lang to eh. Yung kagaya ni Kasimanwa, yung taga Romblon nating kaibigan na nagpa-farm din at, nag, at vlogger.
Tara, dito tayo sa harvest na.
Ayan.
Para dito sa
Ayan, may nakuha na tayo.
Mm.
Sige, sige. O, dali mo. Ay, ikaw na magdala.
Ako na po magdadala.
Sige.
Hindi, ito may puputol ako dito.
Ah. Ah.
Diretso tol. Hindi, papagawa tayo ng kubo.
Akit to, paakit.
Kasi ito patay na.
Eh kuya, wag yung poste. Papagawa ka ng inuman doon. Yung...
Hindi, ito, ito, ito. Patay na to eh.
Alin?
Patay na to tuloy, puno na to.
Yung kainan.
Diretso pa yan. Oh.
Alin patay na?
Patay na yan. Ayan, sa taas.
Ah, ito. Oo nga, ano.
Oo, patay na yan. Yan, papa...
Pero ba't yung kalahati buhay pa? O iba puno yan?
Ibang puno na yun.
Ah, sige.
Yung...
Sa kabila na yun. Yan, papuputo natin yan.
Pwede yung kainan sa may ano no.
Tuyo-tuyo na yan.
Oo, pwede natin yan.
Magaan na yan. Pag napulak.
Pa paano mo para pwede natin kaming mesa.
Kainan.
Mm.
O, magamit natin doon sa
Nauna na po kayo.
Pangkainan. Pagka medyo malawang yung ano.
malapit sa kubo.
Yan, marami pa tayong ipil na pwedeng gawin poste yan. Ayan.
Ayun pala, may ipil-ipil pala tayo dito eh.
Oo. Marami pa tayong poste dyan.
Kasi yung palang ipil-ipil na yan, yung bunga pampurga ng ano, ng manok.
Ng, oo.
Yan pala, ginagamit na pala ni Kuya Inchik yan.
Ah.
Sabi ni Pitpit dati pa sa Texas niya.
Ah.
Oh, pero na kita natin yan sa may taga-Romblon nga, si Kasimanwa.
Malam.
Diba Kuya Ivan dyan nahuli ah.
Di ba ka? Kaya mato, di, ay kaya Ivan, di ba dito mo?
Dito.
Doon namin pinat tinapon yung napatay niyo.
Yung mga saging natin, ayan no.
Sila kaya.
Pinapatay niya.
Yung may pinatay siya.
Tara, tignan natin.
Parang ko lang. Kanina parang ano.
Ayan, okay.